Okay po mga katongs, ayan, ayan, nagsisimula na nga si Ped mag-spray dito sa talong. So kagandahan sa talong natin mga katongs, wala namang uh, hanip or mga white fly or walang uh, mga hayop sa ilalim ng dahon. Nakita niyo po yan, malinis ang dahon niya, walang lumilipad. Ayan yung mga bunga, oh. Ganda, oh. Malakas yung ulan kahapon. Ay, oo. Nakwan na may dalang hangin. Buti na lang nabalagan natin to. Yan yung si Ped. Baho ng gamot. Baho talaga yung brudan. Okay, update ko kayo sa ating mga talongan. So ngayon na yan. Ganda naman po. Tapos dito sa dulo, pakita ko sa inyo. Halos hindi rin nalalayo yung dulo nito sa may bungad. Kasi yung dulo nga nito mga katongs, wala po itong ah, pan. Wala itong organic. Wala po itong ah, chicken manure.
Patitik, patutuyuin lang konti ni Bato yung, yung lupa. So, grass cutter din siya dito. Ay, sili natin dito sa dulo mga katongs, yung walang balag. Medyo humapay. Pero wala naman nung kaso yan. Basta wag lang munang gagalawin yung ano yan, yung puno. Ay. Yan po yung ating mga tanim. Isili natin dito. Dito sa gawing gitna. Wala ng buko. Ayan o. Dahil, dahil na silang buko. Umabot sana.
Dito si Ped na sa maliliit nag-i-spray mga katongs. Ito mahinang ano, mahinang umarangkada yung talong dito. Hindi kamukha doon sa kabila. Kaya yung mga chicken manure na in-order ni boss, ilalagay namin dito. Dito namin ikakalat sa gilid. Pero isprayan ko muna ng pandamo. Ito ang isprayan ko ng pandamo. Kasi maliliit pa naman yung talong. So yung ugat niyan, wala pa naman dito yan. Ted! Almusal. Wala na tayong hotdog.
Ha?
Hotdog. Hotdog.
Hotdog.
<laughs> Meron pa kayong Bocaue doon?
Dito.
Ah, ala na yung andon.
Wala na.
Pulutin nyo na lang yung ibang nakakalat dito, ano? Para mabilang ko lahat kung ilan mabibili. Tsaka ito pa. Dito meron. Meron doon.
Meron.
Siguro konti na lang yung kulang.
forty pa yun nandyan. Konti na lang matitira dyan. Mga tatlo na lang siguro. Dalawat kalahati na.
Tudling?
Hmm.
Ilan tudling ba yung...
Kung may tutulos pa yan.
Sa ano yan? Sa side yan.
Walo pa yun.
Ah.
Sa side yan.
Ha?
Side.
Saan?
Yan yung matataba.
Hindi, kahit itulos na daw dyan.
Siling panigang, meron pa nakakalat.
Mga kuwang mo. Isang daan. Kulangin dyan. Tsaka dito sa siling Taiwan, tatlong daan.
Di ba hatiin yun?
one fifty. Bibili na lang siguro kami yan, two fifty.
Oo.
Dahil naubos na. two five. two five yung binaon yung Bocaue. <laughs> Plus isang daan ay yung kwan, yung kawayan, yung poste, ilan yon? Yung dati at saka yung isang daan na binili, no? Alright mga katongs, at ayan, tapos na rin akong kumain ng almusal. Ah, ako muna mag-grass cutter. So, pinalitan ko muna si Bato. Dalawang araw siyang sunod na nag-grass cutter. Ang gagawin naman niya, siyang papares. Siyang makakasama ni Ped na magtali ng nylon. Magtatali sila ng nylon sa ibabaw doon sa sili. Dito ako mag-grass cutter sa dulo. Hindi pa natapos ni Bato ito eh.
So yan mga katongs, mayayari ko na itong dulo nito. At ito, isprayan ko na lang yan, pati yung dulo na yun. Isprayan natin ng pandamo. So inano ko naman ng <clears throat> konti, nilayo ko ng konti para pag nag-spray tayo hindi nakadikit. Ngayon na yan po, uh, ginagawa nila ba to? <clears throat> Tsaka ni Ped, ayan. Marami ko kasing kwan dito. Nag, mm, sumampiyad na damo, gumapang sa plastic. Sabi ko, kuhanin nila. Ayan o. Alisin lang nila. Tapos, siyempre yung mga nasa puno ng talong, tanggalin na niya. Ito, mga gapang. Di na, di na man sa talong. Ayan sila batot si Ped ang naglilinis. Yung dalawa, ayun, naglalagay ng ng one ply sa ilalim ng sili. Sa una, unang tali pa lang dun yun. Ako, nagagrass cutter. So, nayari na rin ang dalawa to, yung nag-aarawan. Nayari na nilang lagyan ng bukawi. Sabi, dalawang tudling ang kinulang dito. So mamaya bibilangin ko pati yung sa may sili para alam natin kung ilan pa yung bibiling bukawi. So maganda naman din yung kana rito ng talong, malalaki na.
Ayun mga katongs. Tapos ko na yung grass cutterin to, yung talong. At ayan, itong sili na, dito na ako sa sili. Kaya lang ito, tatansiin ko na lang to. Manipis lang naman yung damo rito sa sili. Ayan o. Tapos ayan, napaglagay na sila ng batak sa taas sila kanina. Pinagtulungan nila to apat. Tapos nakapaglagay na rin ng batak doon sa kamatis. So ngayon, yung dalawa ayun, pinalalagyan ko muna yung kabiyak, kabiyak na side. Kasi kasi mga katongs, nagalaw po ito kahap, kahapon pagkaulan, humiga yung uh, humapay. So sabi ko yung kabiyak na lang muna, tsaka na lang natin gagal, uh, iipitin pagka na medyo kumapit yung ugat. Kasi pagka ginalaw natin yan, baka masaktan, malanta. So okay na rin to, yung sili dito. Bukas pwede na namin lagyan ng kabiyak, tali sa kabiyak ano. Kung makakahabol tayo sa magandang presyo. Sana nga mga katongs. Ay. So bukas, linggo, hindi naman papasok yung dalawa nito, yung arawan. Monday na balik nito. So ako muna magga-grass cutter, then si Batot, si Ped ang magtatali dito sa kabiyak. Yung talong na ito sa Lunes, patatabaan namin to. Ito medyo mahina itong dulo. Itong dulo lang naman. So napanglahati nila ba to yung linisin sa sa puno.
Yun o. Pati yung dulo nito na grass cutter ko na. So magandang taniman ng kalabasa to mga katongs. Dito ako magtatanim ng kalabasa. Yan o. Makakabili kahit na isang pack na buto. Ayan yung nalinis ng dalawa. Yung na grass cutter ko, tapos nalinis yung one, yung ibabaw ng plastic. So maganda na. Napangalahati nila. Ito lang naman kasi medyo makapal mga katongs dahil marami naging gapang sa kwan, sa ibabaw ng plastic. Tapos nagkaroon ng damo yung puno. So ito, yan. Malinis na rin yun. Ito, plano ko idapa na lang ng ano to. Medyo maluwang pa rin to mga katongs. Kaya lang, ito nga na sinabi ko. Ayan, hanggang dito yan, sinasampa ng tubig. Kaya hindi tayo makapagtanim ng kanyang halaman pagka nag-araw na lang. Uh, dito sa gawing taas nito, ayan, pwede ko taniman ng kalabasa. Papunta ron sa gilid. Okay, malinis na yung ating talong. Doon naman tayo sa sili. Uh, kanina nandito si Boss Jay. Uh, yung dalawa kasi na ito mga katongs, lingguhan, uh, tuwing Sabado sumasahod. Ang bayad po rito is four hundred a day. Libre naman lahat. So mamaya papasahod tayo. Ito, ito yung tapat ng talong na ito, malinis na to. Ito na lang. Didiretso ko ito pag uh, nag-grass cutter kami. Yung tirang mga punla mga katongs, tinundos ko rito. Diniretso ni Bato rito sa poste. Kaya yan, medyo madilaw. Pero yung kasabay niya mga katongs, yung hulip. Ito po yung hulip niya. Ito. Yan yung mga hulip, yung maliliit. Malalaki na rin.
Hihingal ako. So ayan. Pahinga naman tayo. Yun oh. Uh, wag muna sanang umulan. <laughs> Oh, kumukulog na naman oh. Hapon na nga. At ayan. Sabado. Sahod. Oh, ba't hawak mo nga? Pasahod tayo sa dalawang dalawang arawan dito. Ang sahod po nila mga katongs, four hundred a day. So sa loob ng isang linggo, anim na araw sila pumapasok. Bali, time is four hundred to four. So dalawa sila, magiging four, four eight. So bukas, pahinga sila linggo. Pero si Ped, hindi. <laughs> Ay, bali kami, hindi. Ito. five thousand to na.
Bonggi.
Kunin mo na lang yung, yung sukli. Oh, paano?
Hindi na kayo.
Sa Lunes na.
Tanim na kayo.
Lunes. Baka saan kayo pumunta?
Kami sa ano, patay sindi.
eight hundred a day. Pero walang naman na yung mga katongs. Ilan linggo na sila? Tatlo?
Tatlo yata, apat.
Tatlo.
Ay, tatlo.
O, tatlo pa lang. Simula yung kwan eh. Ah, dito. Dito, nagtanim.
Ah, yan. Unang nagtanim dyan.
Eh, tatlong linggo na to.
Ah.
Tatlong linggo pa lang. Pero, lahat po nung Bocaue na yan, sila ang nagbaon. Sila ang nagtusok. Nag, nag, kwan, tusok. Tapos, naghila ng, tumutulong pa naghila ng nylon. Tapos, nagpapataba kami, nagtatali. So, malaking bagay din yung dalawa na yan. Kaya lang, pagka nata-, sabi nga, pagka natapos na yung balagin na yan, wala naman ang ganong trabaho. Siyempre, pahinga muna sila. Pagka time ng mag-harvest, o doon na uli sila papasok. Pero sa Lunes, nababalik ko muna at may uh, pababakod tayo doon. Tapos pakukan natin yung pahihilaan pa natin ng letting to. Tapos magpapat, magtatayo pa ng poste. So kami, pataba, papataba, grass cutter, yun. Tapos babalag pa sa Taiwan. So is, isang linggo pa siguro sila. Ayan.
After isang linggo tapos na siguro lahat yun. Balik sila, ah, ngayon doon naman sila sa pag-harvest, maasahan. So yun. Kaya okay na, sulit naman din yung ano, yung pina, yung sahod, pinasasahod sa kanila. Kasi ano naman eh, ah, tinanong naman sila kung okay sa kanila yung four hundred a day, libre lahat, almusal, tanghalian, merienda, do, ah, merienda, yon. Pero si Ped, Batares. <laughs> Batares mo yan. <laughs> Hindi, may ano yan, may parte-parte kami dito. Ayan, buwan nga po ngayon. Mag-al, ah, mag-alas sais na pala. August three. Maganda, malaki na rin ang trabaho ng dalawa. At kaya kayo, nagtusok sila dito. Nangyari yung tusok ng bukawi sa maliliit na talong. Nagbatak sa sili, paibabaw sa kamatis. Tapos napagbatak din sa ilalim. So okay na.